Sa videong ito ay tatlo na namang malalaking kaganapan ang dapat ninyong malaman tungkol sa puwersang militar ng Pilipinas mula sa mga bagong kasunduan, teknolohiya sa ere, hanggang sa barkong paparating sa karagatan. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Isang makasaysayang hakbang ang naisakatuparan matapos ratipikahin ng Japan's National Diet ang Reciprocal Access Agreement o R A A kasama ang Pilipinas. Ang kasunduan ay magpapadali sa pagpapadala ng Japanese forces sa Pilipinas para sa mga joint military exercises at ganoon din ang ating mga sundalo na makakapagsanay sa Japan. Ayon kay Ambassador Mylene Garcia Albano, ito ay patunay ng matibay na pagkakaibigan at tiwala sa pagitan ng dalawang bansa. Layon nitong palakasin ang kakayahan ng magkabilang panig na magtulungan, lalo na sa panahon ng sakuna at sa mga pagsasanay na magpapalalim sa ating interoperability. Samantala, mainit na usapin ngayon ang pagpili ng bagong fighter jet para sa Philippine Air Force. Sa gitna ng issue sa mataas na presyo ng F sixteen Block seventy Viper mula sa Amerika, lumilitaw na mas may laban ang J A S thirty-nine E Gripen ng Sweden. Sa isang post ay sinabi ng Saab na ang Gripen E ay may ten hard points, kayang magdala ng Meteor missile, Iris-T at anti-ship R B S fifteen missiles. Tunay umano itong real deterrent. Idinagdag pa ng Saab na mas cost-efficient ito, may mababang operational cost, madaling i-maintain at mahaba ang service life. Dahil dito ay nawiwindang na naman ang maraming analyst at naniniwala na mas praktikal na opsyon ang Gripen, lalo na sa panahon ng limitadong budget. Sa kabilang banda naman, nakuhanan ng video ang B R P Diego Silang, ang pangalawang Miguel Malvar class frigate, habang isinasagawa ang sea trial sa Ulsan, South Korea. Bago ito, ay kinumpirma na ng Hyundai Heavy Industry na maidi-deliver na ang nasabing barko sa Setyembre ngayong taon. Ang modernong barkong ito ay inaasahang magpapalakas sa kakayahan ng hukbong dagat ng Pilipinas sa maritime security at national defense.
Sa lupa, sa ere at sa dagat, patuloy ang hakbang ng Pilipinas tungo sa mas malakas at modernong sandatahang lakas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa video natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.